So welcome back again mga kanitive. So for today's video mga kanitive nyo, nakikita nyo dyan, nagtitimpla tayo ng Zonrox mga kanitive, no, dahil mag-disinfect tayo sa ating mga alagang native chicken. So yung ating yan mga kanitive, sukatan is isang takip na Zonrox is isang balde mga kanitive. So yan, ang isang labador mga kanitive is dalawang balde yan. So dalawang takip ng Zonrox. So sa ngayon mga kanitive is pupunta tayo sa ating mga alagang manok para iba siya. Actually mga kanitive, no, nakasimula na ako. So yan, makikita nyo mga kanitive yung ating mga alagang manok, no, na kumakain na ng kanilang mga pagkain. Then hindi pa natin nabasa yung dito na side mga kanitive. So sa ngayon mga kanitive is simulan natin. So samahan nyo ako mga kanitive. Ano nga ba ang mga kanitive, no, yung bakit nga ba importante yung pagdi-disinfect mga kanitive? Actually mga kanitive, ang pagdi-disinfect is nakakatulong ito mga kanitive, no, upang hindi magkamasakit yung ating mga alaga, upang maiwasan yung mga sipon, coryza, yan mga kanitive. Yan yung kasi yung mga palaging sanhi ng mga pagmamasakit ng ating mga manok mga kanitive, na yung hindi natin malinisan yung ating mga manukan. So yung nakaraang araw mga kanitive is naglinis tayo. So sa ngayon is magdi-disinfect na naman tayo. Ginagawa ko ito mga kanitive once a month, pero sa ngayon ko pa lang ito napakita sa inyo mga kanitive kung ano yung pamaraan ko sa pagdi-disinfect. So itong idea na ito mga kanitive, no, is galing lang ito sa aking kaalaman, is hindi pa ako eksperto din. Nakuha ko lang ito mga kanitive sa aking kapwa vlogger, yung si Sir, yung taga, basta yun mga kanitive, doon ko yung nakuha sa kanya na isang kahit na Zonrox lang is makakatulong din. Yung Zonrox mga kanitive is para din yan sa mga sakit ng mga sipon. Yan din yung mga kanitive. Yan din yung pwedeng maging gamot sa mga sipon, yung Zonrox, kapag kasi alternatibo yan mga kanitive, antibacteria din. Mataas din yung chance na mapagaling na Zonrox ang inyong mga native chicken. So sa mga nagtatanong kung para lang ba ito sa native chicken is hindi mga kanitive, no? Pwede nito sa mga rare natin ng mga manok dahil hindi naman yan makakamatay mga kanitive nyo. Diyan makikita nyo mga kanitive na meron din tayong mga rare na chicken. So matagal ko na ito mga kanitive na subukan. So simula pa yung pagmamanok ko is ito na yung aking ginagamit. So sa ngayon is tapos na tayo mga kanitive sa pagbabasya ng ating mga alagang manok, no? Para hindi sila magkaroon ng sakit. So bukas mga kanitive is magbibinta tayo ng ating native chicken. So merong kukuha. So naka-reserve na mga kanitive, no? Is na-separate na natin yung kukunin niyang native chicken.
So, maliit na yung native chicken ngayon mga kanitive dahil wala tayong masyadong buto ngayon dahil nahihina yung ating mga native chicken. So, hanggang dito lang mga kanitive no, yung ating video. Sa mga di pa dyan nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para palagi po kayong updated sa ating Gregorio Native Chicken Backyard. Happy farming mga kanitive!